Guys, meron akong ano, parcel na naman na dumating. Kaya ano, let's go! Bubuksan na natin. Excited na ako kung ano dap, ano laman nito. Kaya buksan na natin. Mm, uy, safe naman siya. Oh, yun. Naka-bubble wrap pa siya. Naka-bubble wrap pa siya. Ayan. Bubuksan na natin ulit. Mm, hindi na kailangan ng gunting kasi baka mamaya magkaroon tayo ng violation. <laughs> Ayan, oh. Ayan, alam niyo kung bakit anong order ko? Ito yun, ito yun. Mm, alam niyo na kung bakit anong order ko? Mm, alam niyo na, oo. Oh, di ba? Napakaganda siya. Laruan, di ba? Oh, bubuksan na, na naman natin ulit. Ayan. Wow! Ayan, oh. Mm. Ba't parang isa lang? Yun, oo. Ito, oh. Ayan, meron siyang ano, mm. Tapos ito yung kakainin niya. Tapos ito, oh. Oh. Oh, galit, galit na galit ito. Iwan ko lang anong pangalan. <laughs> Anong pangalan niya? Uh, Poodle. Careful Poodle daw. Ayan, oh. Grrr, grrr. Alam niyo bakit bumili ako ng ganito? Mm, alam niyo na, oo. Doon sa kabilang linya, doon ako mag-ano, magpo-post. Tapos yung ganito, grrr, grrr, ganun na lang, oh, di ba? Alam niyo na kung bakit doon ako mag-ano, magpo-post. Abangan ninyo. Yun, ganun na lang ang gagawin ko. Kaya maraming salamat. Bye! Mm-mm, doon ko ipopost. Hmm? <laughs> Bye-bye. Maraming salamat po. Yeah.